Ako po ay galing sa maliit na lugar, Mandaluyong. Kung tawagin kami, andun sa amin yung mental hospital. Ah, tigaloob ka ba o tigalabas? Pero maski maliit, nangarap kami. At tina- tinawag kaming the Economic Tiger City ng Malacañang. At marami pang mga pabahay, kung ano-ano. Kaya ito lang ang masasabi ko, kung anong ginawa namin sa Mandaluyong, no, gagawin ko po sa buong Pilipinas. At hindi lamang yun, nung ako'y isang congressman, taong two thousand five, ako'y forty-two years old lamang noon, ako'y nagpasa ng isang resolusyon. Ano yun? Sa kuryente. Ito yung buwis sa kuryente. Ito po yun. Hindi ako pumapayag na lagyan ng buwis ang kuryente. Bakit? Dahil kung mangyayari yun ng twelve percent, tataas ang tubig, tataas ang bilihin, tataas ang pamasahe. Ngayon, pagkaraan ng dalawampung taon, twenty twenty-five na tayo. Andirito pa rin ako, sixty-two years old na ako. Ito na naman ang kwestiyon ng kuryente. Kaya huwag kayo mag-alala. Kung ako po ay mahalal bilang senador, papatanggal natin ang buwis sa kuryente para maagaang sa ating lahat ang pagbayad nito. Dadami ang negosyo, dadami ang trabaho, at mumura lahat para sa atin. Marami pa ho tayong gagawin. Isa lang masasabi ko sa inyo, importante sa atin ang pagkakaisa. Kaya kung anong ngiti meron tayo ngayon, anong pagkakaisa, yan ang gawin natin at walang imposible. Aangat at aangat, hindi lamang ang Region eight, kung hindi ang buong Pilipinas. Mabuhay kayong lahat at maraming maraming salamat.